Mirna is best in cooking. Sabihin ko kay ma'am. Come, Mirna, you can try.
No way.
Don't hide your talent. Sabi ni ma'am sa'yo.
No way.
Hello, hello everyone! Ito po si CEROS H K at sa gabi pong ito gagawa po tayo ng hummus. Ayan, ang ating main ingredients ay chickpeas. Nilaga na yan at nilinis na natin, tinanggalan na natin ng uh, balat. Hindi ko na po sa inyo napakita, pero uh, madali lang po matanggal yung balat niyan once mailaga na. And then, nag-squeeze ako ng isang buong lemon. Mas masarap kasi ang hummus kung medyo maasim siya. And then, lagyan natin ng dalawang cloves ng garlic. Um, atin siyang medyo tadtarin ng konti, pero kahit hindi na tadtarin, okay na rin yan dahil isama naman natin yan doon sa ating blender or di kaya sa food processor kung ano man meron kayo dyan sa bahay. Okay na yon. Uh, ngayon, ang ginamit ko dito ay blender. Tapos, ayan na ang nilaga nating chickpeas. Nilagay ko na sa blender. Nilaga at malinis na. Wala nang balat. And then, dagdagan natin ng isang buong lemon yan na aking in-squeeze. Ayan. Tapos, add natin ang garlic. Ayun. And then, add natin ang tahini or sesame sauce. Pwede na rin yung sesame na yan pang sauce natin sa ating mga salad. Ayan, okay na yun siya. And then, dagdagan natin ng tubig. Tapos, dagdagan natin ng oil. Mas maganda talaga dyan ay olive oil. Ayan, so olive oil ang ginamit natin dito. And then, lagyan natin ng asin. Okay. Tapos, takpan. At atin na siyang i-blend or uh, kung naka-food processor kayo, diretso na yan. So, nakikita nyo po, dahan-dahan na siyang nagiging uh, lumapot na kasi nga medyo napadamihan ko ng uh, lagay ng ano ng ating chickpeas. So, ayun, atin lang ding i-mix ng konti para hindi mabigatan yung ating blade. At ngayon, continue tayo. At ayan na. Sa nakikita po natin, malambot na siya at ano na siya, smooth na. At pwede na yan. Okay? Ganun lang po kasimpleng gawin ang hummus. So, kung nasundan po ninyo, uh, ganun lang kabilis. Okay? So, ngayon, lagay na natin sa plato. Masarap na yan siya, maasim-asim, na ma... Uh, kunti lang yung alat, huwag natin damihan ng alat. Basta mas, mas masarap siya, more on kung ano siya, uh, maasim.
Ayan, siyempre gawin natin siyang medyo maganda ng konti. Ganyan at lagyan natin ng design dahil bubuhusan siya natin ng additional olive oil. Pagkatapos, galing sa garden, sa balcony, meron akong itinanim na uh, celery. O kung meron kayong kinchay, o meron kayong kung ano-ano pang mga, mga panglagay natin, pang garnishing lang ba. So ako ay meron akong kinchay sa labas. Siya ang tinadtad ko at pinuhin natin ng konti bago natin siya ibudbod sa ating hummus. O, ayan. So nakita niyo po ba? O, di ba? Parang, parang cute lang. Ayan. O, di ba ang ganda tingnan? Mm, panalo na. Ngayon, ang next niyan ay, siyempre, tapos na yung hummus natin. Ngayon, mag-slice tayo ng cucumber. Hugas na yan, ha. Nahugasan ko na yan at ready na. Tapos, slice natin. At yan ay ang ating uh, i, ano doon, i-dip natin doon sa ating ginawa. So, doon sa mga mahilig kumain ng mga salad, ay, ito po ang para sa inyo. Ngayon, sa napagkasunduan namin ng kasama ko dito, kakain lang kami ng salad, uh, mga hilaw-hilaw na kung ano man dyan para pangpalinis sa mga dapat linisan sa bituka. Ayan, so ito ang aming napagkasunduan. So, nilinis ko muna pagkatapos ng um, cucumber, ito na naman ang bell pepper. At pasensya naman, may nakikita po kayo maraming pang palang seeds. Hindi ko pala nataktak yan, pero okay lang yan. Mamaya-maya kunti eh, mawawala na rin yan. Huwag po kayong mag-alala ha. At hindi naman namin kakainin yung mga buto na yan. Okay lang yan. Ayan. So pagkatapos ko siyang in-slice, ayan. Siyempre naman, kahit kami lang ang kakain, eh medyo design-design naman ng konti. Pautot lang ba? Ganun lang. Ika nga eh, para lang sa mata, maganda tingnan. Dami ko naman sinasabi, ano. Uh, sa totoo lang, kakainin lang naman namin yan maya-maya konti. <laughs> Pero ganun lang. Para lang ba pang ano, niloloko ko lang ba yung paningin ko dyan sa aking mga ginagawa. Ayan, so ina-arrange-arrange ko daw muna at puro green ito ngayon. Nag, nagbabalak pa nga ako sana kung meron akong yellow na bell pepper, yellow, green. I mean green na pala itong ginamit ko, pula sana. Pero wala, walang available. So ganun lang, green lang siya na bell pepper at pipino or um, cucumber. Ayan. So, andyan na. Charan! Ready na tayong kumain. Ayan ating hummus at ang ating cucumber. Okay, kainan na!
Mm-hmm. Ng alas wala pang two o'clock. Yeah, tak.
Resulta na yung ating ginawa. Kanina lang. Hoy, yan, sino magdidieta dyan? Kain kayo ng mga fresh. Paano mo ako i-rate?
one hundred. Hindi ko lang gawin dito eh.
Ang ginagawa ni YouTube ay. Mm. Sobrang dami yung aking ano, chickpeas. Dapat pala yun. Hindi ko inubos. Pero hindi rin. Ka- pagod magtrabaho ng quad ulit. Halab, ibon oh.
Ah.
Mm-hmm. Tayo yung bell pepper dyan sa side na yan. Manipis, yung natanim ko doon sa balcony, masarap yun. Maan, kapal. Makapal ang laman.
Masarap siya.
Mm. Okay, at maraming marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin. Sana po nag-enjoy po kayo. Ito po si zero six K. Marami pong salamat. Bye-bye!